Hello guys! May bago na naman tayong napuntahan na beach for today's video. Dito lang to sa heart of the tourist area dito sa Tumon Bay. Ito nga yung tinatawag nila na Matapang Beach. It's named daw after Chief Matapang during sixteen hundreds who fought Spanish colonialism and Catholicism. Di talaga ako maalam sa history. Nabasa ko lang din yan sa Google. Anyways, ang kahabaan pala niyan guys ay puro yan beaches hanggang dun sa pinakadulo. Isa nga sa advantage talaga na napansin ko pag dito ka nag-work sa Guam ay ma-apply mo talaga yung sinasabing work-life balance. Dahil pag weekend, maka-take time ka talaga to relax and recharge. Ang dami kasing magagandang beaches na malapit lang. Libre lang din siya kasi maintained by the government of Guam. Tapos ang buhangin niya ay pinong-pino, ang tubig ay malinaw, at wala siyang malalakas na alon. Ayan, may tent lang at saka pwede rin dito mag-barbecue basta magdala ka lang ng barbecuehan. Birthday kasi ng isang katrabaho ng asawa ko kaya sobrang daming pagkain. Ang dami ko na namang na-sharon dyan guys. Nagkulang lang ang lagayan. Perfect place siya for gathering or picnic. Basta magdala ka lang ng tent, mas maganda kasi although may mga picnic huts din pero limited. Meron nga rin dito guys lifeguard tower, so we presume that there's lifeguard. Ayun, yung color red. Meron din daw C R at saka shower area although hindi ako nakatry. Yung tinuturo ko pala na yan guys, sa pinakadulo, dyan makikita ang Two Lovers Point. Isa sa mga famous tourist destination dito sa Guam. At paulan na naman nga. Mula kanina pagdating namin, naka three times na yata ulan ng malakas na malakas, then stop na naman, then after a while, ulan ulit. Tingnan nyo guys, oh, dun sa dulo, ang lakas ng ulan. Yan ang proof na mabilis talaga mag-change ang weather dito sa Guam. Si Greg, enjoy na enjoy niya yung freedom ng paglaro sa buhangin. At ako naman ay naglakad-lakad muna, ini-enjoy ko yung view at yung preskong simoy ng hangin. Nakaka-relax talaga yung view niya guys, ano? Lalo na siguro pag sunset. Kitang-kita dito yung sunset guys, kaya best spot to for sunset viewing. Konting kaalaman pala bago ko i-end ang vlog na to. Yung rectangular concrete structure na nakikita nyo, yung color black, isa pala yan sa mga tinayo noon ng Japanese during their occupation dito. Noong World War Two between nineteen forty-one to nineteen forty-four. Ang tawag pala dyan ay pillbox, kung saan dyan nakahoused ang mga rifles, mga machine guns, at kung ano-ano pang mga artilleries. Yung butas na yan, dyan sila nagpa-fire towards sa kalaban nila na paparating siguro sa island, kaya usually nakalocate talaga siya along the beach. Then, very thick kasi yung concrete walls na yan, kaya protektado din sila sa kalaban. Grabe sigurong bakbakan dito noon guys, ano? Nakaka-amazed lang din talaga makakita ng mga traces of war kagaya nito. So, hanggang dito na lang muna guys. See you on the next video. Bye-bye!